Muling nanindigan naman ng ilang House leaders sa ilang suporta o sa kanilang suporta mismo sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kabila ng mga akusasyon at paratang laban sa pamahalaan. Anila, hindi nito matitinag ang kanilang pakikiisa sa layo ng Pangulo na nakatuon mismo sa taong bayan. Si Earl Tobias sa detalye.
Sa isang nilagdaang pahayag, nanindigan ng Lakas-CMD na hindi mababali ang suporta nila kay Pangulong Marcos Jr. Wala rin anilang halaga ang chismis at kwentong kutsero lang ng mga akusasyon laban sa presidente. Buwelta ng partido, hindi naman dapat gawing showbiz o public drama ang imbestigasyon kontra anomalya na ipinag-utos ng Pangulo. Hindi rin anila isang script ang naisisiwalat mula riyan na ebidensya ang pinagbasihan. Pagdidiin pa ng Lakas-CMD, wala namang bigat ang anumang uri ng akusasyon na sinasabi sa kung saan saang plataporma ng ilang mga personalidad ngayon. Hindi naman kasi anila ito mga sinumpaang salaysay at kung seryoso raw ang paratang laban sa Pangulo, bakit hindi ito panindigan sa ilalim ng justice process at hindi sa entablado ng politika? Ang chairperson ng National Unity Party na si Deputy Speaker Ronaldo Puno, pati na ang mga representante ng iba pang malaking partido sa Kamara, patuloy din ang suporta sa Pangulo. Tinawag naman ni House Majority Leader Sandro Marcos na hindi asal na isang tunay na kapatid ang ginawang pag-aakusa ni Senator Imee Marcos laban kay Pangulo. Pagdidiin ng kongresista, ikinalulungkot niyang makita ang senadora na umabot sa ganung punto para sa kanyang sariling political ambition. Giit naman ni Majority Leader Sandro Marcos at ng Lakas-CMD, hindi ngayon ang panahon para patulan ng mga naglilitawang magulong naratibo at hindi dapat madistract ang buong bansa sa paniningil ng pananagutan sa mga sangkot sa katiwalian. Earl Tobias, IBC News.